Yun mga abel, ito. Ayan na, tinatanggal na yung at-, tinanggal na yung ating ano, ang mga aviary at saka uh, landing board. Ayan na yung loop natin, ayan. Nag-start na siyang gumawa ng ano, ng gagawing paa. Ayan. So yun, natanggal na nga yung ano natin. Collapsible kasi itong mga to, mga abel eh. Ayan o, yung mga tornilyo. Ayan. Dalawa, then tatlo. Then yung isa naman, ganun din. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. So nabuhat na nga natin, tinanggal natin. Ito yung dati natin ano. Pero dito rin yung pwesto ng loop natin mga abel. Oh. Yung likod oh. May butiki pa. Butiki! <laughs> So ayan, tinanggal muna natin yung mga ibon natin. Nilagay muna natin dito. Ayan oh, yun. Lagay muna natin sa training box. Ayan oh. Update ko kayo mamaya. So ayan mga abel oh. Naiangat na namin. Wala kasi magbibideo kanina eh. Ayan. So ayan, unti-unti nang may development na oh. Lalagyan na lang, ipipix na lang natin yung ano. Ipipix na lang yung mga paa. Ayan. So ayan mga abel oh. Pinipix na nila yung ating ano, ah, apakan. Ah, yung pin ah, paa. Ayan. Yan yan, may mga gagawin pa. Hagdanan susunod. Sa aviary. So ayan mga abel oh. Ay, kakabit na natin yung ano, yung pinaka-screen ng ating aviary. Ayan oh. Lalagyan natin yan, nilagyan na ng mga pampatibay. So hindi pa naman nakapix siya na talaga no. Kumbaga, ipo-full weld pa yan mamaya pag inilipat namin dito sa kabilang dating pwesto niya. Ayan. Ayan. Tapos hagdan na lang yan. Gagawin natin yung hagdan. Yan yung ating bagong loop oh. Pantay na pantay sa ano natin oh. Sa bubong natin. Oh, yan. Makikita natin ngayon yung ano, pagbagsak ng mga ibon natin dyan. Makikita natin pag natapos na. Hmm. Yung likod, bahala na. Kung anong gagawin ko, pa-, palalagyan ko na lang siguro na ano, ng mga bandera para hindi tum-, tumambay. Sabagay, hindi tatambay kasi may mga tao dyan minsan sa taas eh. Kaya yan, oh. Yung, yung ano natin. Ganyan. Abangan natin yung pinakahagdan at saka yung ano, yung mga steel matting dito. Marami tayong ginagamit na ano, bakal yan, no? Hello? Solid solid yan. Sana matapos na agad. Para makita na natin yung pinaka uh, development ng loop natin. Ganda niyan, solid yan, no? Iba, iba. Iba natin gamit dito. Lalagyan natin dyan. Nailipat na natin yung pwesto natin, ayan, no? Nakikita nyo? Nailipat na natin doon yung loop natin. Kasi kanina dito ginagawa yan eh. Ngayon nandun na. So ayan, ginagawa yung hagdanan.
Ayan. Ayan. Ayan na yung taas ng loft natin mga kabel, oh. Ayan na. Tapos yan, oh. Pagka nagawa na yung hagdan, try natin tumaas mamaya. Ayan. Ginagawa pa kasi yung hagdanan, eh. Ito yung hagdanan natin, oh. Yan. Ito yung pinaka-landing board natin. <laughs> Landing. Medyo mainit pa eh. Mainit pa yung welding. Hmm. Ito ba? Mga screen, ito. Pipinturahan na lang yan. Taas, oh. Alright. Tingnan natin dito, banda. Tayo tayo. Ayan, oh. Kita nyo. Tayo sa harapan. Hmm. Pwede, pwede na. Uh, abangan natin. Baka biglang tumaas si Sir Nelson Chua dyan pagdating ng MacArthur, oh. Para may hagdanan siya. <laughs> Magdilang anghel para sa MacArthur. Ayan ang mga kabel, oh. Ayan oh. Ginagawa na yung hagdanan natin. Ayan oh. Hagdanan na. Ayan. Ito na lang. Konting kembot pa. Makikita na natin yung hagdanan natin. Ayan. Solid yan, no? Simple lang. So, ayan mga kabel. Ito na. Kinakabit na yung ating aviary. Hmm. Ayan. Ang ating mga manggagawa. <laughs> Ayan. Ayan. Kinabit na yun. Hindi! Pre, yung isa pa. Di ba isa, dalawa lang? Ayan, oh. Ito mga kabel, oh. Ayan. Kinakabit lang yung isang aviary natin. Tapos ito. So, ito yung hagdan, okay na. Uh, pinupull weld na lang. Tapos yun yung ating pinaka-landing board dito. <laughs> Ating pwestuhan. Ayan. Diyan. Kitang-kita yung ating area ngayon. Angat muna tayo. Poop. Mm. Ayan, kitang-kita. Ayan, oh. Kitang-kita yung ating area. Yan. Kinakabit lang yung ano. Baba muna tayo. <laughs> Naninibago. Mataas masyado. Ayan, oh. Alright. Ito na yung update sa mga ibon natin. So yung mga training box natin, yung mga ibon natin is nailagay na lang muna natin dyan sa loob uli. Kasi hindi ko muna pinagalaw itong screen dito kasi gagawin nga itong pintuan. Tapos magiging rollers yan. Uh, pa-sliding yung ano niyan, door niyan. So ngayon, hindi ko muna pinabutasan kasi pinatapos ko muna sa kanila itong hagdanan natin. Yan. So ngayon bukas, bibili pa ako ng tubular dito, gagawin kong hawakan dito. Yan mga abel. Then dito, ayan o. Maglalagay kami dito ng ano, medyo nakakatakot kasi mga abel. Siyempre naninibago ako. Ayan o, yung apakan natin. Medyo mataas nga naman. Naninibago ako. Lalagyan din natin dito ng cover. Baka kasi mahulog ako ng hindi oras yan, no. Lalagyan natin. Then dito, ayan o, pagka Ano, itong ano natin, itong aviary natin, pa-sliding nga ito. Tapos yan, lalagyan pa to ng ano bukas, ah, mga pampatibay sa ano, sa aviary natin. Tapos lalagyan din nga daw ng ano yun, nung ayun yung tubo na yun, yung nakatayo na yung tubo na yun, yun yung isang yun. Lalagyan niya para daw mas matibay, para daw hindi kaalog-kalog. So ito medyo hindi pa masyado fix kasi nga tumatama, may sobrang bakal doon kaya hindi ko mabuksan na maayos. So ayun yung mga ibon natin, naninibago sila sa kanilang mga loop. Hmm. Ayan. So hindi natin muna lalagyan ng mga pugad kasi nga ah, ayan, naninibago sila. So ngayon, ang mangyayari sa atin mga kabel, nandun yung releasing natin sa kabila, di ba? So ang possible na mangyayari dito mga kabel, ah, pag-usap na kami dito, ang gagawin niya, dito na lang. Ito to, lalagyan dito na, lalagyan nilang releasing dito, pababagan dyan. O kaya pataas na ganun. Depende kung anong paano gagawin niya, kung pababang ganun ang gagawin niyang release, pababa. Mm. Para dito ako magre-release sa taas. Hindi na doon sa ano kasi mahirap eh. Kung gagawa pa ako ng hallway dito, masyado nang magastos. O yan. Simple lang. Tsaka yung pintura niyan, saka na lang natin pipinturahan yan pagka ano. Pansamantagal muna ng ganyan ang kulay. So ito, kailangan mapinturahan lang yung mga pinagweldingan. Tapos lalagyan natin ng primer. Paunti-unti. Mm. Yan. Yan yung update ko sa loop natin mga kabel. Bukas pa yung pinaka uh, development ng ano natin. Tapos dito, yan nga yung mga screen. Kasi ayun yung mga steel matting natin na uh, hindi na nga tayo gumastos kasi marami nga tayo. Sakto lang yun dito. Mm. Pati dyan sa baba. Kaya sakto-sakto yan. Mga naninibago yung mga ibon natin dito. Yan. Naninibago kayo, nawala yung harang ng steel matting dito. Ah, ano dito? Ah, hardiflex, no? Mm. Yan. Naninibago sila mga kabel. <laughs> Naghahanap sila ng ano, ng pwesto uli nila kasi yun nga mga kabel, pakita ko sa inyo, ang ganda nga ng area natin, oh. Ayan, kitang-kita na natin yung area pag lumilipad, mga ibon natin, oh. Tapos, yun nga yung bubong natin, tapos diretso dito sa landing board natin. Ayan, oh. Maninibago yung mga ibon dito sigurado. Pero alright na alright. Pag natapos tong loop natin, tapos yung C C T V natin, aayusin natin yung C C T V natin. Titingnan natin kung saan pwede natin ipwesto. Tapos i-update ko ulit kayo mga kabel. Pero for the meantime, yan na muna ang ating update sa loop natin.